Hindi lahat ng paglalakbay na nagsisimula ay nagtatapos ayon sa inaasahan. Minsan may mga hindi inaasahang pagtatagpo at kakaibang mga nadiskubre na nagaganap na nagpapatanong sa iyo sa realidad. At dito, nagtipon kami ng lahat ng mga paglalakbay na may mga kakaibang katapusan na ikakagulat mo. Una ay suriin natin ang Mexican Giants. Isang nakakatakot na eksena ang naganap sa isang bundok sa Mexico nang lumitaw ang isang napakalaking hugis sa likod ng mga tirahan. Ang madilim na hugis ay tila naglalakad na nagdudulot ng takot sa buong bayan. Lumikas ang mga tao mula sa kanilang mga tahanan sa takot, sa paniniwala na ang kanilang bayan ay inatake. Nagpapahayag ang ilang mga online na maaaring ito ang pagbabalik ng mga sinaunang mga higante, samantalang ang iba ay nag-iisip na maaaring ito ay mga nilalang mula sa ibang planeta. Dahil ang Mexico ay isa sa mga lugar na sikat sa mga konspirasyon tungkol sa mga alien, nananatili pa ring misteryo ang pagkakakilanlan ng hugis na ikinatakot ng mga tao matapos nilang maaktuhan ito. Narito rin ang isa pang video na kumakalat online na nagsasabing nakunan ang humanoid giant. Tila naninirahan sila sa mga kuweba at nahuli sa video ang isa sa kanilang tirahan. Nakaupo malapit sa pintuan ng kuweba na may mga paa sa lupa. Tiyak na hindi ito kamukha ng normal na tao, kaya maaari bang ito ay ituring na kapanipaniwalang patunay ng pag-iral ng mga higante. At narito rin ang Tall Aliens. Noong unang bahagi ng taong ito, isang grupo ng mga magkaibigan ang naglalakbay sa isang liblib na burol sa Brazil.
Mano, e pior que mexe esquisito demais.
Ang mga humanoid beings na may taas na sampung talampakan na naglalakad sa liwanag ng araw ang dahilan upang hindi mapakali ang mga saksi habang sila'y naglalakad sa landas at misteryosong tumayo sa tuktok ng burol. Ang mga tao sa internet ay naglunsad ng mga haka-haka na maraming nagmumungkahi ng presensya ng isang dayuhang bisita na lumilitaw ng hindi inaasahan, samantalang ayon naman sa iba na ito lamang ay kakaibang larawan sa ibang anggulo. Gayunpaman, simula ng insidente sa Miami, iniisip ng mga tao na ang ating planeta ay naging paboritong destinasyon para sa mga nilalang mula sa ibang mundo. At narito rin ang mga troll. Ang mga troll ay mga mitikal na nilalang na pinaniniwalaang nagmula sa Hilagang Europa at mayroong maraming mga kwento tungkol sa mga malalaking troll na kayang lamunin ang mga tao sa Norse mythology. Bagaman ang kanilang pag-iral ay patuloy na napapalibutan ng mga tanong, may isang kamakailang video na nagpaligaw ng haka-haka. Mukhang isang lalaki ang naglagay ng isang kamera sa loob ng isang kuweba upang makita kung may makikita siyang mga kakaibang nilalang at nahuli niya ang isang troll sa aksyon. Karaniwang matatagpuan ang mga ito sa mga liblib na lugar malapit sa mga bato, bundok o mga kuweba. Gayunpaman, ang katunayan ng video ay maaring pagdudahan kaya maraming tao ang umaasa na ito lamang ay isang tao na nakadamit o isang nilikha sa pamamagitan ng digital animation.
At narito rin ang cave shapeshifter. Sa pagtingin sa video na ito, hindi ko masabi kung ang nilalang na nakatago sa nakapabayan na kuweba ay paranormal na alien o iba pang mitikong nilalang. Isang lalaki ang gumagamit ng kanyang drone upang siyasatin ang mga hindi kilalang kuweba at sa kanyang pagkamangha, isang nilalang na iba sa anumang kanyang naisip ay lumitaw. May mga sungay at mga paa na kahalintulad ng isang kambing at tila ito'y nagtatago sa likod ng pader ng kuweba. Dahil sa kadiliman sa loob ng kuweba, hindi maliwanag ang kanyang mga tatak at nagtapos ang video doon at iniwan ang nilalang na nakabalot sa misteryo. At narito rin ang Marble Mountain Giants.
Wander up into the uh, trees a little bit.
Nagsimulang umakyat sa mga puno noong two thousand nine ang isang grupo habang naglalakbay sa Marble Mountain U S A na kung saan sila ay nakatagpo ng isang bagay na misteryo hanggang sa kasalukuyan.
Choose. Okay. See the King's Castle?
Habang nagre-record sila, hindi sinasadyang nahuli nila ang isang higanteng humanoid na nilalang na nakatayo sa tuktok ng isang burol. Naniniwala silang ito ay isang sinaunang higante na naninirahan sa mga misteryosong gubat. Maaaring karaniwan lamang ito sa iyo, ngunit ang katotohanan na ito ay nakikita mula sa malayo.
Whatever it is has been all smoothed out.
Dapat itong maging napakalaki. Hindi lamang ito, natagpuan nila ang mga bakas ng kuko at isang tulugan sa gitna ng mga puno, gawa sa mga sanga at mga damo na maaaring naging tahanan ng nasabing nilalang sa loob ng mga taon. Nagbigay ang mga tao ng iba't ibang opinyon. Ang ilan ay naghinala na ito ay isang normal na tao na nahuli sa tiyak na anggulo. Gayunpaman, naniniwala naman ang mga enthusiast na ang video ay totoo at ang mga higante ay nabubuhay kasama natin.
All the hands hang down to the.
At narito rin ang Bigfoot.
Co tam jest? Widzisz? Zobacz, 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 tam na, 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 na lewo odchodzi. Co tam jest?
Ang bidyong ito na ipinaskil online ay nag-angkin na nahuli ang kilalang mythical na nilalang, isang Bigfoot. Ang grupo ng mga manlalakbay ang nakatagpo sa halimaw na ito sa mga bundok ng Tatra sa Poland. Nahuli mula sa malayo, ang video ay nagpakita ng isang malaking nilalang na naglalakad sa bato na daanan. Naniniwala ang mga tao sa internet na nahuli nila ang isang Bigfoot. Ngunit ang mga judger ay tila kumontra at sinabing ang video ay napakatanda at malabong hindi ito maituturing na malakas na ebidensya.
Co tam jest? Widzisz? Zobacz, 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 tam na, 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 na lewo odchodzi.
At narito rin ang Mad Creature. Habang sinisilayan ang mga lihim ng madilim na gubat, natagpuan ito ng isang grupo ng mga kaibigan. Isang maputlang humanoid na nilalang ang nakitang umakyat mula sa madilim na putikan. Hindi ito katulad ng anumang tao. Nang mapansin ang grupo ng mga nagre-record, ay sinubukan nitong takutin sila at dito nagtapos ang video ng walang malinaw na konklusyon maliban sa mga nakakatakot na sigaw mula sa mga taong iyon.
Nagalit ang internet sa pagpapakita, ang ilan ay nagsasabi na ito ay maaaring isang maputlang nilalang na humanoid na malapad. Ngunit meron din namang nag-aalala na ito ay isang skinwalker. Ngunit anuman ang bagay na iyon ay tila hindi ito nabibilang sa ating planeta. At narito rin ang cave skinwalker. Kahit nakasara na ang mga minahan, ay nagpasya pa rin ang mag-asawang squatter at sinulyapan ang isang misteryosong nilalang na nag-iwan sa kanila ng katanungan kung ano ang ginagawa nito sa dilim. Bigla na lamang nagpakita ang isang pares na kumikinang at tinititigan ang kanilang mga kaluluwa. Habang pinapanood ang nakakatakot na pangyayari, ay agad silang umatras mula sa kuweba. Marahil ito ang pinakamagandang hakbang. Narito rin ang isang malinaw na video na nagpapakita ng nakakatakot na anyo ng nilalang. Maputlang matangkad at payat na may mga mata na kumikislap sa dilim na tila ito ay lumitaw mula sa hangin. Nagkaroon ng mga haka-haka sa internet habang sila'y nagtatangkang matukoy ang pinagmulan ng nilalang. Ito ba isang skinwalker, isang alien o kung ano pa? At narito rin ang eerie encounter.
بسم الله الرحمن الرحيم. حجي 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 حجي. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dalawang lalaki na sumisilip sa isang gumuhong sistema ng mga kuweba sa Jordan ang na-encounter ang nakakilabot na mukha ng isang misteryosong nilalang na nagtatago sa likuran ng mga bato. Ang mukha ay tila isang tao na nababalutan ng alikabok o maaaring ito ay isang depektibong hayop. Ngunit ang mga netizen ay nag-isip na ito ay isang multo o isang jinn. Mga paranormal na nilalang ang naninirahan sa isang paralel na mundo na may kakayahang tumawid sa ating mundo. Isang teorya ay nagsasabing ito ay maaaring isang laruan na manika na nababalutan ng dumi. At narito rin ang Sasquatch.
An elusive creature.
Ang mag-asawang galing sa ibang bansa ay naglilibot sa pagitan ng Durango at Silverton at nag-angkin na nakakita sila ng isang nilalang na maaari lamang nilang ilarawan bilang Bigfoot. Nakita ng maraming bisita ang isang malaking hugis na naglalakad sa gitna ng mga sanga. Pagkatapos bigla na lamang itong umupo upang magtago. Tiyak na nahanap nito ang paraan upang mabuhay sa panghihimasok ng tao. Nagtatalo ang mga tao kung ito ay maaaring isang tunay na Bigfoot sa totoong buhay. At narito rin ang Himalayan Yeti. Nagsisimula ang video na may ilang mga tagalakbay na umakyat sa niebe sa Himalayan Mountain sa Nepal. Maganda ang mga bagay hanggang sa masalba ang kanilang kamera. Isang napakalaking nilalang na naglalakad sa niebe. Sa layong ito, isang lalaki ang nag-isip na ito ay isang yeti. Ngunit may iba't ibang opinyon ng mga netizen, nang ilan ay nagsasabi na ito ay isang taong nagsusuot lamang ng kakaibang kasuotan. Ngunit ang pagdadala ng mga napakalaking damit sa temperaturang iyon sa isang burol upang gawing biro ay hindi tama. Ngunit naniniwala ang mga kritiko ng cryptid na ito ay tunay na isang yeti na nasaktan ng hindi sinasadya. Ikaw, alin sa mga discovery ito ang nakakamangha? Comment mo yan sa ibaba ng video at see you next time.